Hi there.
Hello mga idol, yan, magandang umaga sa inyo mga idol. Ayan mga idol, pista ngayon sa Kabuloy idol oh. Si Renato Molina pista ngayon pero hindi siya namista dahil sayang daw ang araw niya.
Sinugba diha mga idol.
Oh, sinugba daw. Sabi ni Buloy, ayan oh, nakita nyo. Pero hindi na siya namista kasi sayang daw ang araw niya. Dito na lang daw siya papasok. Ayan, kita nyo. Pintor na ngayon si Buloy, yung dating katay-katay ng manok. Oh.
Yung dating mangumbakay.
Oh, mangumbakay sa Buyog. Oh, yan. Bagakay, Kansaura. Yan. Hindi na. Sabi ko idol, pista ngayon sa amin.
Oh.
Hindi na raw siya pumista. Dito na lang daw siya kay may sahod. Oh. Para may pang ano daw siya mamaya, pandisko. Oh. <laughs> Ayan, kilala nyo yan. Oh, ilapit ko pa yung mukha niya na. Ilapit ko pa para makilala nyo. Oh, ayan oh, dumila pa oh. Kala mo nakakain ng ano, tilapia. Tingnan mo. Yan, kilala nyo yan. Lapit-lapit ang mukha oh. Tagalawis yan.
Hapde pala to?
Hinanap ni Carcelita yan. <laughs> Carcelita. Abdo yan, kay Torco yan. Kana, kung matanggal ang kalawang, di hapdi dyan ang makuha sa imong kamot.
Yung ano, may sugat ko dito.
Mabdi yan, sinabi ko na sa'yo eh.
Ayan. Yan ang lidman nila mga idol. Ayan oh. Oh, yan.
Oh, wala pa lang nilalang lagi, nabutangan naman na na.
Adyo kauhat-kauhat og ladyo kay muligas mo dangog na kay bilog ra ba ng
Tagilid, tagilid pag yung porma niyo.
bilog ra ba ng kawayan?
Di na, di, pwede na. Oh.
Kaya lilipat ako doon. Tapos naman dito.
Oh.
Yan, nagtorko na siya mga idol kasi magpintura siya mga idol. Pintor na ngayon yan siya, dating magkakatay ng manok.
Dating magkakadi, dating paakyat sa hindi niyang niyog.
Oo. Noon, mga kiyatay ng niyog, ngayon lula na kasi bumalik pagkabata eh.
<laughs> Patayin na. <laughs> Kaya ka na ulit yun, taga Bujog Liti.
<laughs> Taga Bujog Leyte ito. Tagiya sa mga umbak sa baka. Ay, ay, sumabit. Oh, kita mo. Yung ano niya, kawayan ay kuha na, nakakatakot. Oh.
Kaya na lang mga idol. Ito na.
<laughs> Delikado ng kawayan ay.
Di, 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 tumay, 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 tumay.
Hindi man kayo nagpa-order ng kuan. Habang buhay kayo dito magtrabaho, ganyan pa rin yung ano nyo. Dapat nag-ano kayo ng maintain ladder.
Oh. Order ako, idol. Aluminum, nindot ang aluminum, idol, idol.
Oo, yung hatak-hatak.
Oo, tangatak.
Matibay yun. Eh, habang buhay kayo dito maintenance, kawayan pa rin.
Habang may buhay ang aking buhay.
Ah, kumanta na yung kagabi, idol.
Yan mga idol, oh. Ang galing niya mag-inunggo yan. Pero ngayon, hindi na unggoy, matching na.
<laughs>
Aliwas pa.
Patay.
<laughs> Ayan oh, puno ng balbas eh. Yan yung panglaban niya sa ano, yung darling niya nag-USA.
Six.
Kaya, kaya, kaya.
<laughs> Higpitan na!
<laughs> Okay, dito na lang mga idol. Shout out sa inyong lahat. Magandang magandang umaga. From Baloy, Renato Molina.
Yan, idol, yung alaga ni idol, oh.
Molina, uli na kay Pistara. Okay, shout out sa inyo.
Renato mo uli na.
Thank you. Bye-bye. God bless sa inyong lahat.